So, ayan na guys, ako ay nag-total-total na, no? Nag-total-total na tayo kung magkano talaga yung ating benta ngayong araw na ito, magkano yung ating sales ngayong araw na ito. So, ayan, nag-total na ako guys, tapos na natin na total at magkano yung ating mga nalabas na pera ngayong araw na ito, February seven, twenty twenty-three. So, ayan, papakita ko na sa inyo at saka nandito na yung ating benta ngayong araw na ito. So, ayan na guys, no? Ito na. Papakita. So, ito na yung ating nalista guys, mula kaninang umaga. Ayan, oh, February seven, twenty twenty-three. Ito na yung ating benta. Nakatotal na siya. Ayan yung total, seven hundred thirty-two. Tapos, dito naman sa baba, eight hundred eighty-one. Na plus ko na yan ito. At saka, lahat yan, eight hundred eighty-one. Tapos pagdating naman dito guys, ayan yung ating mga binayaran ngayong araw. Hindi ko na sinali yung sa sigarilyo, no, kasi inipon naman natin yan pambayad ng sigarilyo. Tapos ito na lang yung nilabas natin na pera, yung five hundred, binayad sa nagmasa, yung sa ating Winrox, ayan, gasolina, harina, ayan. Ayan yung total three nine twenty-eight. <clears throat> Tapos yung isda pala, ayan oh, bumili kami ng isda ngayong hapon. Ayan, two hundred fifty. So, na total natin is three nine twenty-eight lahat yung ating nalabas na pera, no? Tapos dito naman yung ating benta ng lumpia wrapper, ayan. Yung kanina sa Buray, yung hapon na kinuha namin two hundred twenty-five. Tapos yung doon, yung sinisingil ko, ito. Tapos, so ito guys, ang ating mga nasingil kanina, bali lahat ay, ayan, four eighty-five. Tapos na-plus ko na tong two hundred twenty-five. Tapos ito yung kaninang umaga, yung sa Muchong, three seventy-five. Tapos yung one one twenty-five, bali one five. Tapos ito, four eighty-five plus two twenty-five, bali total lahat ay two two ten. Ayan lahat. Yung ating benta ng lumpia, no? Tapos ito, yung sa utang, yung nagbayad ng utang, five ninety-six. Tapos ayan, pati ito na total ko na to, nine hundred eighty-three. Ito, totalin natin lahat, no? Kuha tayo ng calculator. So ito na guys, totalin na natin lahat. Um, seven thirty-two plus eight hundred eighty-one plus yung nine eighty-three, nine eighty-three plus yung two two one, kasi benta natin yan, two two one ten Plus yung one five. Ay, kasama na pala yan dyan. Lahat dyan. No? Ayan, four eight eighty-six. Tas dito naman sa kabila. Meron pa dito sa kabila, guys. Ayan, yung kaninang hapon na. seven ninety-five plus seven ninety-five plus, andito pa sa gilid, ito yung one, one three sixty-three plus one three sixty-three. Tapos, ayan na siya guys, ang total. Tapos, ayan, plus one twenty-seven. Oh, seven nine sixty-nine. Tapos, andito na yung ating minus natin yung kanina. Yung, yung lahat ng ano ng expenses ba? Lahat yan, minus. Tapos, ayan na yung ating total na benta ngayon. three seven sixty-seven yung ating benta ngayon, no? Tapos ito, may benta tayong ninety-three pahabol kasi nag-close na kami ng tindahan. So, ayan. So, ayan na guys, ito na yung ating benta. Bilangin na natin kung talagang three seven sixty-seven, no? Kasi hindi naman lahat na nalista talaga. Nalista talaga namin kasi kanina may nag, nagbenta, yung asawa ko hindi din naglista ulit. O ibilangin na natin kung ilan talaga yung benta ngayong araw, yung sales natin ba ngayong araw. So, one, five, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, yan, fifteen, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Oh, three K. Yan, three K na siya. Tapos ito pa. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oy. eleven. Ayan. Bali, four, one, forty lahat yung ating benta ngayong araw. four, one, forty lahat. So, ayan no, balanse kasi merong three seven sixty-seven plus three seven sixty-seven plus ninety-three yung pahabol, naging three eight sixty. Bali yung ating benta ay four one forty. Oh. Ay, mali. <laughs> three three seven sixty-seven plus ninety-three, ayan, three eight sixty minus yung ating pera is four hundred, one hundred, four thousand one hundred forty.
Equals, meron tayong hindi nalista na two hundred eighty pesos. So, okay lang yan, hindi nalista yung ating two hundred eighty pesos, no? Pero nandito naman yung ating benta. So, ngayong araw ang ito ay walang kupit-kupit. Charit. <laughs> Nakita na natin yung ating benta at malinaw na malinaw na malinaw, no? Na may benta talaga tayo sa tindahan pag magtiyaga at magsipag lang talaga tayo sa ating tindahan at bantayan nating maigi para hindi makanakaw yung ating mga magnanakaw. Charis. <laughs> So, yan lang guys. Magandang gabi sa ating lahat at late na. Time check tayo ngayon is nine twenty na. Dapat na tayong matulog at sarado na, close na kami. So, yun lang. God bless you all. And happy selling sa ating lahat. So, ayan. Walang natira dito kahit twenty pesos. Mga barya-barya lang dito yung natira sa ating tindahan. Kinuha ko lahat, no? Para wala talagang makupit yung aking mga junakits dito sa ating tindahan. Para magsipag pa, magsipag pa tayo at hindi tamarin, no? Magtinda. So, good night all. God bless you all. Hanggang dito na lang yung ating video. Bukas naman ulit tayo maglista-lista. Charis. <laughs> Bye-bye!